Hello! Magbubook tayo ng Grab sa Angkas. Titignan natin pinagkaiba ng pamasahe sa Grab sa Angkas. Magbubook tayo ng parehas na destination. Pick up sa destination, parehas lang ang ibubook natin. Tignan natin kung magkano ang pamasahe. Tama na tayo sa Angkas. Angkas. Ito, andito tayo sa exact location. Ayan, kung makikita nyo, nandito tayo sa exact location. Dampa. Sa may Ortigas tayo. Punta tayo ng Eastwood. Magkano ba ang pamasahe dito? Tignan natin dito. Andito ang pamasahe. Ang base fare niya, base price fifty pesos. Yung parang flag down sa taxi. Base fare is fifty pesos for first two kilometer. fifty pesos sa minimum, ibig sabihin. Tapos, ten pesos per kilometer. Kaya uh, three kilometer na siya umabot. Bali, ang babayaran nyo, sixty. Tapos, um, nagbabago yung pamasahe, tumataas siya pagka may demand, heavy demand, pag surge. Note that fare may be affected by heavy demand. Ayan, ang pamasahe. Bali, fifty pesos ang minimum. Tapos pagka lumagpas ng two kilometer, may ten peso per kilometer. Bali, kunyari, sixty pesos pag three kilometer na. Yan sa Angkas. Ayan, seventy-seven. Umabot na seventy-seven. Mga siguro ang kilome-, kilometro nito, mga mula pick up hanggang destination, three, four, four kilometer mahigit. four kilometer mahigit siya. four, four kilometer mahigit to. Kaya seventy-seven. Lapit lang naman eh. Ayan. Ang computation niyan mula dun sa pick up hanggang destination. Tignan natin sa Grab.
Kung magkano ang pamasahe. Ito, Grab car, base fare forty pesos per kilometer, fifteen. Sa Angkas, twelve pesos per kilometer. Tapos may surge siya, max surge two, two times two per kilometer, per minute two pesos. Minimum fare eighty. Ito kaya yan? Kaya minsan ang baba ng pamasahe sa Grab. Ayan. Ito lang oh. Mas murang hatchback oh. Ilan lang pwede may sakay nitong hatchback? Tatlo lang, three passenger lang. Ito, one hundred twelve. Ito kung hatchback kayo, syempre hatchback. Hatchback ang ibubook nyo kasi mag-isa lang kayo. nine, ninety-eight lang oh. Konti lang diferensya oh. Tas seventy-seven, tas ninety-eight. Kung umuulan yan, mag-grab kayo. Pero pagka nagmamadali kayo, gusto nyo mabilis, ayan, mag-angkas kayo. seventy-seven. Yung sa Angkas, hatchback. Meron din six-seater to eh. Grab car, ta-, Grab taxi. Ito per metro, ano to eh. Estimated lang sa taxi. Family oh. five passenger plus one, one child. Grab pet meron sila. two small pets. Large vehicle, six-seater. Grab premium, pinakamahal. Yan. Ito rin yung exact location natin, oh. Diyan. Dampa. Dampa sa Jenny's. Hmm. Darating yung driver ten to fifteen minutes. Saan kaya yung driver? Wala tayong makitang driver, ah.
Yan. Pag umulan, kunyari apat kayo, sulit na sulit ang biyahe nyo. Kung apat kayo, tapos pumunta kayong Eastwood. Kasi maximum ng Grab car, apat eh. Yun. Kung mag-isa lang kayo, Angkas, seventy-seven, sulit din. Yung driver. Panalo yung driver. Bayaan natin ng pasahero ang mga pamilya kung saan sila sasakay. Kung gusto nila ng Grab o Angkas, kung nagmamadali sila, Angkas sila. Ayan. Okay. Thank you.